Hello everyone, good morning! <laughs> Welcome back to my YouTube channel. At kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated ka sa mga bagong video na ginagawa ko kagaya nito at marami pang iba. So, bagong simula ang September 1 ang ngayong araw na to. Intro muna natin yan.
Kamusta? Ako nga pala si Juno, tubong Palawan, isang simpleng tao na nangangarap tulad ninyo.
Blowing smoke
Tara't samahan niyo ako sa aking biyahe na punong-puno ng tawanan, kwentuhan, kabaliwan, at syempre, kapupulutan ng aral. Bawat biyahe natin, makikita niyo kung gaano kaganda ang Palawan na tinaguriang The Last Frontier.
I'll count to 10, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me tight and send me.
So yun guys, ngayon ay September 1. Talagang masayang araw ito. Itong araw na to is magtutour tayo. Meron tayong client from America na nandito ngayon sa Puerto Princesa City, Palawan. Tapos, sa atin niya napili magpa-tour. Siyempre, hindi natin i-disappoint si sir kahit paano. Gusto ko maging happy siya sa lakad namin ito. Eh, for sure naman, eh, maraming natutuwa sa mga pinupuntahan kong beach at falls dito sa Puerto Princesa City. Kaya malamang sa malamang magiging happy si sir kasi ang Puerto Princesa is naging daanan na lang talaga kami dito. Hindi na kami masyadong, ano yung parang pag pumunta yung mga turista dito, kahit mga lokal na taga Manila, Cebu, kung saang lugar ka man sa Pilipinas, kahit mga foreigner nga eh. Paglapag dito ng Puerto Princesa, matutulog lang o minsan paglapag diretso na agad ng El Nido, Port Barton. Hindi mo masisisi kasi napakaganda rin talaga ng Port Barton at El Nido. Di ba? Napakaganda doon, lalo na yung mga island hopping, panalo. Highly recommended, di ba? The beach island hopping in Philippines, di ba? Sa ika nga nila. Pero panalo talaga. Pero hindi nyo ba alam, eh, ang Puerto Princesa maraming beach na pwedeng puntahan. White Sand, Long Beach, di ba? Maraming pwedeng puntahan. May mga falls din dito na magaganda. Tapos pwede ka rin talaga mag-chill. Kaya sa mga nagbabalak pumunta ng Palawan, experience nyo ang Puerto Princesa City na napakaganda. Ang daming beach, ang daming falls, ang daming ilog, ang daming view deck, ang daming pwedeng puntahan dito, ang daming activity dito. Yung city tour, kung mahilig ka sa city tour, pwede, maraming pwedeng puntahan dito. Maraming kang pwedeng matuklasan. Tapos, pag pumunta ka naman ng Falls, maraming falls din. Ilang falls din mayroon tayo dito sa Puerto Princesa City. Plus mayroon ding mga ilog dito, mga river na napakaganda. Diyan bandang biyaheng Napsan, panalo yan dyan, solid na solid yung mga ilog dyan sa mga falls. Tapos pagdating naman sunset, panalo dyan yung sa ano, Tagkawayan, Tagkawayan, Nagtabon, Talaudyong. Yan, tapos yung Tagong Beach. Tapos, basta ang daming beach dito sa Puerto Princesa City na hindi alam ng iba or hindi napupuntahan ng iba. Kasi, ayun nga, iba na stuck na lang din sa mga bahay nila, hindi na nagagala-gala. Pero pag pumunta po kayo ng Palawan, ng Puerto Princesa City, stay po kayo dito. Maniwalat ka sa hindi, maraming pwedeng puntahan dito. Ako kaya mong tour guide, punta kita kahit saan mo gusto. <laughs> Di ba? So ito ngayon, pabiyahe tayo ng Astoria, Palawan. Doon tayo magpipick up ng ating guest from city proper to Astoria, Palawan. Layo, no? San Rafael. From Bayan. 62 kilometers ang ating susunduin. Tapos magiging balikan natin siya pagtapos mamayang gabi. Ang hindi ko, ano, ang diskarte ko kasi nito is, kaya umiikot ako ng Napsan Loop. Eh pero nandito na ako sa Nagtano banda, sa Talaudyong, sa Nagtabon banda. Hindi ko alam kung ano magiging approach ko. So titingnan ko na lang mamaya kung anong pakiramdam ko mas maganda. Eh ayun yung gawin natin. Kaysa naman mag-ikot pa tayo, babalik tayo ng malayo, 'di ba? 60 to 62, ay ilan agad yun? 124 agad yun. Tama ba ako? Kung tama nga ako, paki-comment kung tama yung math ko. <laughs> Yung addition ko. Yun lang naman. Tapos, sana mag-enjoy kayo sa biyahe na to. Andito pa lang tayo banda sa Magarbak. So, tara, punta na tayo sa ating pupuntahan.
Memories all I got, like an afterthought. What we felt and said, red wine in your bed, on that naked floor, behind that gated door, always so Discreet on 14 Washburn Street.
So guys, ayun, nandito na tayo sa Astoria, Palawan. Dito natin pipick upin si sir. Dito tayo sa kanyang room na napakaganda. Tapos solid. Ganda dito. Promise. Ito yung kwarto. O, diba? Dalawang kama. Isa, dalawa dito sir natulog. Diba ang kulit ko? Pumapasok ko sa kwarto ng ano, guys. O, ito yung salamin. Salamin, salamin, salamin sa takdang panahon. <laughs> O yung CR. Yan. Ayan yung room dito sa Astoria, Palawan. Minsan makakakuha ka dito ng mga promo, di ba? Minsan may mga tag 3,500, 3,500, 4,000, 3,000, mga 3,000, may mga ganun. Kaya jackpatan kung nakakuha ka dito ng promo. Sa Agoda o sa mga travel booking, something ganyan. Makakakuha ka dito. Panalo. Tapos, ganda rin ng area kasi, yun nga, yung may sopa na ganito, yung sopa ba ito? Tama ba, sir? Sopa da? Sopa pa rin tawag dyan? Yan, ang ganda. Tapos, basta nakaka-relax sa lamig. Tapos ito ngayon, biyahe na tayo, papunta tayo ng beach. Siguro punta muna tayo ng Magura Beach. Pagtapos ng Magura Beach, Salakot, ay, sa Tagkuriring Falls. Pagtapos natin mag Tagkuriring Falls, magdiretso tayo ng Tagong Beach. Tapos final sunset. Para all goods yung lakad. So, tara, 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 biyahe tayo. So yun guys, paalis na tayo galing Astoria. Nag-breakfast tayo doon kila Sir Josh sa kanyang resto na napaka solid, napaka-sulit ng foods. Babayaran mo panalo doon. Ito ngayon dito tayo sa may Astoria, Palawan at papunta tayo ng Magura Beach. So ang magiging rides namin ni Sir is chill ride, hindi talaga siya totally yung Napsan Loop, yung parang madaling madali, di ba? Yan yung version 2 ng loop, ng tour natin. Kasi yung version 1 natin is Napsan Loop, yung parang loop lang talaga siya ng pwede ka naman maligo, maghapon naman yun eh. Hindi naman ano, makakapag-enjoy ka rin naman sa Napsan Loop. Pero kung gusto mo talaga ng chilling, mas mafe-feel mo yung nature. <laughs> Kung ano, nature lover ka, mas mafe-feel mo siya. Pwede natin gawin yung chilling. Ayun yung mag-i-stay tayo sa isang beach. Pagtapos, pagtanghali, didiretso naman tayo ng falls para mas makapag-relax. Tapos, pagtapos ng falls, pwede tayo pumunta ng Tagong Beach. Saglit lang, maligo para makita yung Tagong Beach na pinupuntahan ko. Yung mga secret-secret hidden mga beach natin dyan. Tapos, pagtapos doon, pwede naman tayong dumiretso ng Tagkawayan para sa ating final destination. Sunset. Sunset, diba? Sunset na napakaganda ng sunset. Nakaraan nagkaroon doon ng sunset na paglubog ng araw, sinabayan din ng
Ano ng buwan, umangat yung buwan tapos yung kabila araw lumulubog. Napakaganda ng pagkakataon na yun. Bihira ko yun masilayan, kaya tuwang-tuwa ako. Tapos nakatutok pa siya sa ano, sa nakaano pa siya, kumbaga ba yung lagayan niya is ilagay ng buwan, nasa taas lang siya ng mga bundok, di ba? Kaya napakaganda tingnan. Tapos makikita mo sa kabila sunset. Sarap. Kung emotional, ma-emotion ka na tao, iiyak ka dun. <laughs> Di ba, Sir Arnel? Shoutout po kay Sir Arnel <laughs> sa ating tinur nakaraan. Tapos ito si Sir ngayon, no? Simple, ops, tago. <laughs> O, di ba? Nahapyawan niyo si Sir. From ano siya? United States of America. O, di ba? Kaya layo ng ano natin, ng guest natin, layo ng pinanggalingan, ilang milya ang layo. Tapos nandito siya ngayon sa Palawan para mag-tour. Sabi niya pa, marami nagtatanong daw sa kanya eh, kasi bakit lang daw sa Puerto Princesa City lang siya, hindi siya magpunta ng El Nido. Thankful din ako kasi syempre, maganda pag pumunta siya El Nido, maganda talaga dun kasi island hopping, panalo po talaga dun. Pero wag niyo pong kaligtaan na meron ding Puerto Princesa City na may mga tour tayo dito or may mga destination tayong pwedeng puntahan. Kasi usually hindi naman talaga ito napupuntahan ng mga tour madalas. So ito, andito si JDTV upang maglingkod sa inyong lahat para mas ma-experience o mas maranasan nyo ang Puerto Princesa City tours, di ba? Hindi lang puro city tours, hindi lang island hopping, meron po tayong kalsada-kalsada lang, di ba? Kaya doon na tayo magkita-kita sa beach. Enjoy nyo muna yung biyahe na to.
Napaka husay naman, talagang pinapakita niya yung pagka pride niya sa kanyang probinsya, sa kanyang lugar, sa kanyang minamahal na kinalakihan.
Di man araw-araw nang nakangiti, at ilang beses na rin tayo humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Pero eto tayo kahit sa huli.
So yun guys, ang malungkot na pangyayari ang ating sasaksihan sa mga oras na to. Dahil sa kadahilan ng naulit muli ang nangyari sa akin kagaya sa amin ni JB na bumabagyo, pabiyahe ako! Ano ba to? Anong buhay to?
Eh guys, bagyo! Sumakto! Nasa Leyte daw ang bagyo. Pero feeling ko ay nasa Palawan na. Ano ba naman to? Pero ganun pa man, wala makakapigil sa atin kasi nakasasakyan na tayo, di ba? Kaya diretso tayo sa beach. Pwede tayong maligo habang umuulan. Masarap yun. Panalo yun. Tapos diretso rin tayo ng falls. Grabe. Dito pala kami bandang ano, Santa Cruz. Naulan na. Look, tingnan nyo. O, di ba? Panalo, bongga. Paulan-ulan. Ingat na sa pagdadrive, dandahan lang, madulas ang kalsada, hindi ka nakikipagkarera. Ganun lang laging gawin natin.
They were in high school when they met, and things got kinda awkward.
Sir, yan na sir. Look at the view.
With sparks in the air. He would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh.
Laking tao mo lang kasi nakaganon pa oh.
And only JDTV of Puerto Princesa.
And one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful.
Mira Mira.
Mira.
And maybe I'll call you my sweetheart and promise nobody can steal me away.
<laughs> Ayan.
Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know.
Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ako ay nalulula.
Oh, wow.
He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche like, ooh, baby, I only want you. It's true. And then he said, I wrote you a
Mga sir and ma'am, bound na po tayo sa first destination beach natin is Magura para sa chilling time na inabail ni sir. Dito tayo sa napakatahimik at simpleng lugar sa Puerto Princesa City, Napsan, Simpukan. Ito po yung beach dito is tahimik ngayon, walang tao, panalo. Look! Si sir, oh, galakad. Yan yung daan dito. Hindi na tayo kukuha ng cottage kasi hindi naman tayo magtatagal ng sobra. Tapos, may panlatag naman tayo doon natin sa gilid.
Tara, tara, doon na tayo magkita-kita sa beach. So yun guys, andito na tayo sa Matahom Beach na napakaganda at napaka... Hindi siya kalmado, galit. Galit na dagat. <laughs> Ayan oh. Yung tao sasakmalin ka niya. <laughs> Lakas ng alon. Pero, wag ka. Napakaganda ng beach ngayon. Panalong panalo. Sarap dyan maligo, mag-swimming. Ganito kagandang beach. Ganito kaganda katawan kasama mo. Ay, cheer! Cheer lang. <laughs> May dala akong camera, i-shoot ko ulit si sir. Tapos magpapakuha rin ako pang thumbnail ko. Siyempre, ako pa ba? Si JDTV pa ba? At kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell. At kung nagbabalak kang pumunta ng Palawan, pumunta ka na. Bukas na agad. Charot lang, wag muna. <laughs> May tour pa tayo, may gala pa tayo sa mga ilang araw makalipas. So, ano pang inaantay mo? Click mo na yung notification bell para updated ka sa mga bagong video na ginagawa ko kagaya nito. At marami pa iba at marami pa tayo pupunta na lugar sa araw na ito. Hindi lang to dito magtatapos. Swimming na tayo. Tara! Tara, tara, tara! Ligo, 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 ligo! Sa napakalakas na alon, maligo tayo! Hey, hey, hey! Grabe yung alon, guys! Ngayon pala is mayroong bagyo. Nasa Leyte daw ang bagyo ngayon at hindi ko alam kung anong tawag sa bagyo na yon, pero ganun pa man, wala akong pake. Gagala ako. Magpupuls ako mamaya kahit malakas ang agos. Paligo tayo dito sa dagat. Oh! Lakas ng alon, no? Oh, baby! <laughs> Pag ganito kalakas, relax ka lang. Oh, huwag kang matakot, baby. Di ba? Sabihin na. Alam mo yung kinakatakot ko? Yung sumalubong sa malakas na alon, tapos pag salubong tumama sa action cam, tapos tatanggal dito, tapos nawala na action cam, ayun yung kinakatakot ko. <laughs> Wala tayong pambili. Ang next target naman pala natin is bibili tayo ng 360 cam para mas maging maganda at mas maging quality yung mga gimmick o gala natin. <laughs> Ayun yung plano kong bilhin sumunod. Whew! Sarap. Ah. Ah. Whew! Actually, dapat talaga si JB kasama natin. Ang problema, si JB patulog-tulog sa pansitan. Wala na naman, di ko makontak. Oh, ang lakas ng alon na yon, lagitik sa katawan ko. My gosh.
Sakit to. Yun. Narkilahan na naman natin yung beach na Magura. Walang katao-tao. Kami lang talaga ni Sir yung tao dito ngayon. Kaya napaka quality, sarap maligo. Walang tao, guys. Yung alon lang kalaban. <laughs> Sarap dito. Ah. Kaya ikaw, nanonood ka, kung wala kang kakayahang pumunta ng Puerto Princesa City, subscribe mo ako. Ako nang bahala magtour sa'yo sa pamamagitan ng vlog ko. <laughs> Ito ang chill destination sa Napsan Loop. Hindi tayo maglo-loop, kundi chill destination lang. Meron din tayong fast. Mabilis ang loop lang. Pero ito is chill lang, chill. Chill destination sa Napsan. Ay, nangalo, no? Oh. Uy! <laughs> Lalo.
Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. You will grow up in the blink of an eye and move out and be on your own. But no matter what comes your way, I will stay right here beside you to catch you if you fall. And deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you.
Deep and abiding, liking for you is all I need.
Tara sa Palawan!
Until my heart gives in, I will do everything I can for you.
So yun guys, tapos na tayo dito sa Magura Beach. Punta naman tayo ng Tagkuriring. Tingnan natin kung anong kalagayan doon dahil umulan ng malakas dito ngayong araw na ito. I hope na maganda yung falls. I hope na maganda yung daloy, hindi malabo yung tubig. In the same time, hindi nakakatakot. Tapos mag-dive tayo doon, mag-swimming tayo sa Tagkuriring Falls. Doon na tayo magbanlaw, doon na tayo maligo ng tubig tabang, wag na dito. Feel natin yung dagat, feel natin yung nature. Eh, baka JDTV yan. So tara, biyahe tayo. So yun guys, second destination area naman tayo. Ito yung Tagkuriring Falls. For sure, alam na alam nyo na to kasi lagi tayo ditong pumupunta. Lagi tayo dito na gagawi. Or nagtutour pag may guest tayo na galing ibang lugar. Pagpasensya nyo na minsan yung mga guests, hindi sila nagpapakita minsan. Dala ng privacy. Diba? Respetuhin natin ang bawat gusto ng bawat isa.
Oh, may gagawin na ng balsa.
Isa bagsakan eh, gawa na ba, Nay?
Wala pa po. Dito lang sa baba.
Ala! Sabi nakaraan, ginawa na yung gagawin daw yung sa ano, yung sa bagsakan.
Yung sa baba lang muna. Ito sa taas. Ito doon sa bagsakan nawa ng Diyos. Pag magulpi man na kami ulit.
Kailan pa yun, Nay?
Ngayong buwan magagulpi man na naman kami.
Ito ang Tagkuriring Falls. Dyan, pang shoot picture. Picture kita, sir.
Hmm?
Picture kita dyan.
Hindi na.
Hindi na.
Doon lang sa
Ingat po pababa, sir.
Oh, sir, madulas yung asphalt tayo.
Hindi, okay lang.
Baka lakas kung paano sa kahoy. Sa kahoy na ng hagdan. Gawa-gawa. Yan, grabe kalakas ng falls, oh. Tignan mo. Sir, tignan mo. Grabe lakas.
Ayun po.
Yan, oh. Yan dyan.
Naririnig nyo ba yung falls?
Oh. Sobrang lakas.
Sobrang lakas ngayon ng tubig. Dala nga ng umulan kanina.
Sobrang lakas ano.
Tapos sobrang...
Pero sir, yung summer, hindi kami naubusan ng tubig gawa ng lahat ng mga... Ay!
So yun guys, doon na tayo magkita-kita sa baba. Assist natin si sir. Oh. So yun guys, finally nandito na tayo sa Tagkuriring Falls na napakaganda ngayon dahil ang lakas ng agos, parang may jacuzzi na naman ulit doon. Doon ako nagaligo-ligo, tapos doon talon-talon sa ano, pero bawal sa taas, baba lang. Panalo. Kagandahan dito guys, walang tao ngayon, walang tao solo. Opo sir, dito sir.
Ako muna ako.
Oh, doon nagpo ka dyan.
Ha?
Sige lang, Nay. Ayun, walang tao ngayon. In the same time, alas 2 na rin ng hapon. Walang katao-tao. Ang sarap pumunta sa falls na to sa mga gantong oras kasi mapipil mo talaga yung nature, nature na nature. The best na araw pumunta ka dito is Monday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Yan, sa lahat ng araw na yan, pwede ka pumunta dito, wala gaano tao dito, swak na swak, shoot na shoot, shoot sa bangan. Kaya pag pumunta ka dito, alam mo na, lo, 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 lo ka na, lo, lo, maligo ka na. <laughs> Maligo ka na, diba? Ag-enjoy tayo doon tayo, maglangoy tayo, magtalon-talon tayo doon ba? Tapos mag-swimming-swimming tayo dito ba? Diba? O, tara, ligo tayo. Balsa-balsa tayo. Sir, malalim dito sir masyado ha? Malalim masyado. Tama lang. Balik tayo, balik.
Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time.
If we don't feel the same way, then don't pretend that everything's okay. And don't string me along the way you do. Just let me get over you. Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you.
Uy!
Or maybe I'm not enough for you.
Asan ako?
So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts.
Palawan! Yun guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated ka sa mga bagong video na ginagawa ko. Kagaya nito at marami pang iba. Tulungan niyo akong mahit ang 1,000, ano ko 1,000? 100,000 subscribers sa ating YouTube channel. So yun lang, dito ko na tatapusin yung video na to. I hope na nag-enjoy kayo. Kung wala kang planong pumunta ng Palawan, wala kang budget pumunta ng Palawan, I got you man. Ako nang bahala sa'yo mag-tour pamamagitan ng video na to. Kaya kung hindi ka pa napag-follow, please subscribe my YouTube channel. So yun lang, comment, like, and share para mas marami pang makakita sa ating YouTube channel. Dito ko na tatapusin yung video na to. Hey! Bye JDTV! Bye-bye!
I don't wanna waste my time. No, no, I don't wanna waste my time.